Guys, galing kami ng 7-Eleven. Bumili kami ng merienda. Charan! Tsaka Siopaw.
Siopaw.
Siopaw ano to sa akin? Bola-bola. Sa'yo, Daddy, ano yan? Asado?
Asado.
Asado yung kanya. Sa akin, bola-bola. Sa 7-Eleven kami bumibili nito kasi masarap din yung siopaw doon. Kain tayo. So, ayun na nga guys, nag-decide na akong ipaayos yung hair ko. Kaya nagpasalon na ako. Paparebond lang ako guys kasi hindi ko na gusto yung buhok ko. Pero 2 years naman na siya bago ko pinarebond ulit. Kaya ayan, nag-me time ako at sumunod din yung mga bata. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tambak na siya. Tupiin yan guys. Galing doon. Kinuha ko na yung mga sinampay ko. Yung una, andyan pa. Tapos naglaba ako. Tapos yung tuyo na naman yung nilabhan ko, andyan ulit. So, tambak sila. <laughs> Hindi ko alam kung matutupi ko yan. <laughs> Tinatamad ako talaga pagdating sa tupiin. Ewan ko ba? <laughs> Guys, alis muna kami ni Princess kasi magbabayad kami ng bills. Teka, dilim. Magbabayad kami ng bills. Tingnan niyo yung lips ko. Ang ganda ng tint na to. Tint yan guys, tint. Tapos pinatungan ko lang din ng lip gloss. Ang ganda ng itsura niya, oh. Tapos yung tint na yun, gusto-gusto ko kasi long lasting talaga siya. Ito siya. Ito yung ni-review ko noong nakaraan. Yung satin lip tint. Lips, satin lips na HD matte. Dahil matte siya, dahil sabi ko nga sa inyo, ayoko ng matte. Pinapatungan ko siya netong Colourette na Jelly Kiss. Long lasting.
Jelly Kiss or Jelly Kiss?
Jelly Kiss. Ay, kasama ko si Princess. Alis na kami guys. Punta kaming Meralco ngayon. Magbabayad ng bills. And yan na itsura ng hair ko. Hindi naman siya tumigas. Buti na lang hindi siya matigas. Di ba sabi ko kanina, maliligo ako. Tas para malaman natin kung tumigas yung dulo. Buti naman hindi na siya tumigas kasi natanggal na ni Seth yung dulo niyan. Yung alam ko din talaga natitigas yun kasi nung binoblower niya pa lang ako, hindi niya na maano yung baba. Parang numipis yung kilay ko dito sa kabila, oh. Numipis yung kilay ko. Maglagay nga tayo ng kilay. Ang pangit tingnan. Wait lang. Ito na gamitin natin pang kilay. Ayoko mag ano ngayon. Yung kilay ng Pudpud na nga to, guys, eh. From ano to? From... Nakalimutan ko brand nito. Basta yung brunette. Yun. Drawing lang tayo ng kilay. Kasi parang numipis yung kilay ko dito. Yung sa kabila, oh, mo. Kaya ayusin ko lang ha. Lagyan na natin. Okay na yan. Dito na kami sa Meralco, guys, ng Dasmariñas. Ayan kami ni Princess, oh. Yan, oh.
Ano sabi mo?
Sabi ko, first time natin pumunta dito sa Meralco ng Dasmariñas. Sabi na, ang ganda dito, oh. Parang hindi Meralco. <laughs> Done na magbayad. Punta muna kami sa Angel's Pizza. Order ka. Alis na kami. Punta muna kami ng Angel's Pizza. Order kami ng pizza. Init! Tawid niyo. Asan na yung seat dito rin?
Kaya umuwi kami sa sasakyan. Dito.
Lagi namin in-order dito is yung creamy spinach na favorite namin. Tapos meron silang bagong flavor, yung bulgogi. Try natin yan minsan. Yung binili ko lang is ano eh. Mamaya pakita ko sa bahay. Creamy spinach saka tawag dito, all meat Texas. Sa bahay na lang, guys. <laughs>
Tomorrow.
Good morning, guys. It's 5 a.m.
Ni hao.
Ah, ni hao.
Ni hao.
Mag-walking kami ngayon ni Princess.
Ni hao.
Himala. Tagal na ng...
Tapos mamaya bibili yan ng pansit, ano, palabok.
<laughs> No, tagal na namin tong...
Walking papawis, lalo pang ano, tatawa.
Tagal na namin tong inaanong mag-walking. Ngayon lang matutuloy. Doon kami mag-walk sa may Villar City. Pakita ko sa inyo mamaya.
Hindi lang matutuloy pag wala si Daddy.
<laughs>
Hanapin mo yung...
Yes. Pupunta na kami dun.
Ayaw niya mag-badminton, guys. Tamad siya.
Ayoko. Ayoko yung ano.
Yan talaga pag matanda na.
Gusto ko yung ganito lang, walk-walk lang. Pero pagpapawisan na rin ako.
Hindi mo ako.
Bakit?
Wala lang.
Outfit. <laughs>
Outfit! Huwag mo ipakita yan! Parang kung ano.
Ang ganda, oh. Yung sunrise nandun na.
Ganda, wala pang tulog.
<laughs> Mga walang tulog.
I'm just happy being lost within your I'm falling deep in your eyes. So stay.
Had you. Pretty eyes, pretty eyes. Maybe something pretty that she has.
Pagdating ng gabi, na-invite kami dito guys manood ng coronation ng Santa Cruzan dahil BOD si Daddy. So, sinama kami dito.
Marisa Velasco. Kinaliwan ay may hawak na krus bilang simbolo ng paniniwala. Bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating